Ay, magandang hapon po, ma'am, sir. Mao din ang pananim namin na sibuyas dahon dito sa bundok sa lugar sa Mount Apo, sa lugar sa Bansalan, bukid sa Bansalan. Mao ni siya ang sibuyas dahon. Mao ni niya gipatubigan namo kay medyo mainit ang panahon namin dito kaya naglaya-laya ang dahon niya. Yun talaga ang tanim namin.
Dapat sa dagol.
Dito lang dong. Una lang ko dong, no?
Oh.
Mao din na kailangan natin na patubigan yung pananim natin na sibuyas kasi masira yung ano niya kapag hindi siya mabasa. Yun talaga ang sibuyas dahon. Dito kami sa bundok, sa lugar na malamig. Malapit na ma-harvest. Kapag ma-okay ng dahon niya, mga puno niya, pwede nang bunutin. Ma-harvest na. Kaya patubigan natin siya kasi para hindi maano ang mga puno niya at yung mga dahon niya malaya, maging blue na siya kapag mapatubigan natin. You know, pwede na siyang bunutin sana pero kaso medyo na may laya pa yung ano niya, dahon. Kailangan pa natin na ibalik sa dati ang kulay ng dahon niya para maging okay. Yun, napatubig po tayo. Yun ang sibuyas. Yun talaga ang buhay namin dito, taga-bundok, taga-bukid sa Bansalan sa Mount Apo. Ang magtanim ng mga kahit ano-ano lang matanim dito sa lupa. <laughs> Yun. <laughs> Ito po yung area natin na tinaniman namin ng carrots dito, pero medyo maliit pa yung mga puno niya. Yun ang carrots. At yun naman ang sibuyas, oh. Yun ang resulta kapag tig-init. Oh, yun. Okay, bye bye, ma'am sir. God bless.